I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang naging hiyawan sa concert ng BINI nang ilabas na nga itong ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na ngayon sa ASAP ay kasama nga itong ating couple sa England. At narito na nga guys sa nasabing video na talaga namang ikinatuwa ng maraming bablis. Sabay-sabay nating panoorin.
Love Teams, DonBelle, Donny Pangilinan and Belle Mariano.
Ayon nga guys dito, the scream for DonBelle's during BINI London concert when they promoted ASAP England is waiting for you lovebirds. Dahil alam naman natin na kapag ito ang ating couple ay nasa out of the country ay talagang marami nga tayong ayuda na makukuha patungkol sa dalawa. Dahil talaga namang layag na layag nga ang relasyon dito ng ating couple. Kaya naman abangers na nga ang mga bula para sa ASAP in England na talaga namang pupuntahan nga raw ng mga bula at talagang susuportahan ito ang ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.